Dadang. Okay. Maayong buntag, mga kaigsuonan, no? <laughs> Maayong buntag, buntag man diha o hapon man diha sa inyo, maayong hapon o di kung gabii ninyo ni matan-aw, maayong gabii pod ninyong tanan, no? So sa laktod nga pagkaistorya is maayong adlaw na lang ninyong tanan, no? So sa mga Katagalugan, sa mga nasa Luzon, magandang araw sa inyo, no? Magandang araw sa lahat. So pagkatapos kong batiin ang inyong mga buhay-buhay diyan, <laughs> no? Sana kayo ay nasa mabuting kalagayan at hindi magulo, no? At hindi tulad sa kaguluhan diyan sa nangyayari nahitabo karon sa Davao, no? Mga nangyayari ngayon sa Davao. So, ipaalala ko lang, no, na yung nakapanood doon sa pagsubok kong mag-live stream, ano, sa YouTube na kung saan na balak kong aliwin o magkaroon man lang ng talakayan o huntahan sa mga nagtatrabaho tuwing madaling araw, no? Pasensya na, hindi ko na muna nasundan. Ito 'yun, ano, ito 'yun, papakita ko sa inyo. Yan, yung alingawngaw sa madaling araw, no? Ganon din, galing din sa ating channel na Cardo Kritiko. So, yung mga nakapanood at nag-aabang na ng pag-i-ere natin o lalabas sa YouTube ng live tuwing madaling araw ay hindi ko muna nagawa, no? So itong gagawin ko ngayon is ano muna 'to, yung video recording lang at ipo-post natin sa YouTube. So hayaan nyo, no? Hayaan nyo, mga kaigsuonan, mga kababayan. Gagawin ko pa rin 'yun, no? Yung tuwing madaling araw. Ito ay ang layunin ko lang naman doon is malay mo yung mga nagtatrabaho natin sa mga pabrika, mga gwardiya na naka-duty sa gabi, sa madaling araw, eh may mapanood sila, no? Hindi man tayo napakagaling, ay subukan natin na maging ano sila, yung maging alerto at maging sasali sa ating diskusyon o sa topic natin tuwing madaling araw. So hayaan nyo, gagawin ko pa rin naman yon. So ito tayo, ang topic ko ngayon dito sa videong ito ay itong pagwawala na, no? Pagwawala na ng mga tauhan, mga supporters ni Quiboloy. Tingnan nyo yung ang larawan na yan, ano? Bigla silang nanawagan mula doon sa ni-raid nga sila, tapos bigla silang nanawagan na na kisyo yung mga taga Davao ng mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ alias Quiboloy cult, <laughs> no? Alias Quiboloy, ano bang tawag nito, kulto, no? So nananawagan na sila na mag-ipon-ipon diyan at binalak na nilang isarado yung kalsada. Ewan ko kung highway yan, kung national highway yan o city street lang ba yan o national highway yan ngayon, no? So sabi ko nga, nagwawala na yata itong mga ito, ano? Hindi na nila alam kung anong <laughs> nasa tama pa ba sila, no? Kung sa Bisaya pa eh, murag wa na sila kasabot sa ilang gipangbuhat. Wa na sila kasabot kung sila ba nasa eksakto, sila ba ang nasa balaod o sila ba ang lumalabag na sa batas o lumalabag na sa balaod kung sa Bisaya, no? Magkape nga pala tayo. Ako ngayon eh nagkakape. So, ito yon mga kaibigan. Ayan, oh. <laughs> Ang ganda ng tasa ko, di ba? <laughs> Kunya, I love my own. Pero yun na nga, no? So, umpisahan lang natin, ano? Itong mga kamiyembruhan ni Quiboloy ay dinala na yung usapan, ano? Dinala na yung usapan sa politika daw, no? Dinala na sa usapan na politika daw at gusto na nilang palabasin sa kanilang mga pagpapahayag, lalo na yung kanilang SMNI, no? Yung kanilang mga tagapagsalita, yung kanilang mga abogado, no? Yung kanilang mga kadalasan yung kanilang mga leader, no? Kaya nagsasabi na Hinaharas na sila, pinupolitika ang kanilang laban, no? Unang nananahimik daw sila doon, no, sa Davao, hinaharas daw sila, no? Yun at yun lagi ang ating naririnig sa kanila, no, mga kaibigan, mga kasama, no? So, ipaalala lang natin na hindi ito politika, no? <laughs> Unang-una, no, paalala ko lang sa inyo mga kaigsuonan, labi ng mga Bisaya diha sa Davao, no? Nahibaw ko nga <laughs> naa pa man gyapon siguro mo'y mga utok, no, labi na ang mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ ni Quiboloy, no? Di man siguro mo tanan na way utok, no, way hunahunang maayo, no? Nahibaw ko nga naa may mga naka-elementary diha, mga naka-high school, mga nakapag-college. So dili ko motuo nga kamo ay dili na makahuna-huna, no? Kung sa Tagalog, eh, yun na nga, elementary, high school, college, alam naman namin na may nakapag-aral diyan. So hindi namin lubos maisip na hindi kayo makapag-isip ng tama pa rin, ano? So, unang-una kasi, yung inyong mga tagapagsalita, kahit ito, yung inyong abogado ni Quiboloy, at sila Bato, lahat ng mga sumusuporta sa inyo, ano? Sila Bato, sila Roque, no? Kahit si Sara nagsalita na rin, no? At ito, yan, <laughs> nagsalita na rin. Gusto ko ipakita yung totoong mukha sa ngayon ni Duterte, no? Ayaw kong mandaya tayo, no? Ayaw natin yung nandadaya tayo na para bang ang hitsura eh yung mukha pa rin niyang bata pa siya, no? So, <laughs> gusto kong gamitin yan na pagmumukha ni Duterte. So, lahat sila kumukumpas o nagsasalita na pinupolitika at si BBM lagi ang sinasabi nila. Tandaan niyo mga kaibigan, ano? Hindi ako makamarcos, no? Kailanman hindi ako makamarcos. Lumaban na tayo, bagamat bata-bata pa tayo ng panahon ng tatay, ay hindi na ako sumasang-ayon sa tatay pa lang dahil sa dami ng abuso at kriminalidad na ginawa, no, nung tatay. So itong anak, bagamat Hindi yan naging presidente dati, no? Pero nung gustong bumalik sa politika, sinasabi na rin natin na mukhang may bahid na rin siya ng mga katiwalian dahil yung mga usapin yata ng pagbubuwis, ano? At malaki na yan, binata na yan nung lumayas yung kanyang ama, no? So, paulitin ko lang, hindi ako maka-Marcos. So, pinagtatanggol ko man ngayon na hindi siya, wala siya, o hindi siya involved dyan sa tawag nito, hahabol, no? Paghahabol sa mga pinaggagawa ni Quiboloy ay wala siyang kaugnayan diyan, no? Una, kung matatandaan ninyo, okay. So, kung matatandaan ninyo, ang nag-imbestiga dito ay <laughs> Senado at si Risa Hontiveros yun, no? Pakatandaan natin si Risa Hontiveros dahil mayroong una, may kaso na si Quiboloy sa Amerika. Tapos dumating ang panahon na mayroong mga nagsumbong kay Risa Hontiveros na kung saan siya ang chairwoman sa isang komite ng pangkababaihan, yung mga tinatawag na pang-aabuso sa mga kabataan. So siya yung chairwoman, no? So inimbestigahan si Quiboloy. Kaya tandaan nyo palagi yon, huwag niyong kalimutan. Si Risa hindi BBM yan. Kaya huwag nilang dalhin yung usapin na sila ay ginigipit ng bagong administrasyon, no? Si Risa, wala pa si BBM, Risa Hontiveros na yan. Senadora na yan, panahon ni PNoy. So ano man ang kanyang paglilingkod o pagtatanggol sa mga kabataan ay personal niya ng adhikain yan. So huwag tayong palinlang, no? Mga miyembro <laughs> ni Quiboloy, no? Gamita ang inyong mga utok, no? Huwag tayo palinlang na dinadala ngayon ng inyong mga leader, ng mga influencer ni Quiboloy, mga vlogger ni Quiboloy, no? Nangingibabaw na sila sa inyo, no? Hindi na kayo ang nag-iisip kung saan kayo tutungo. Mayroon ng ibang nagmamando sa inyo. So, Pakatandaan, no? Huwag kayong magpadalos-dalos, no? Huwag kayong padalos-dalos dahil ang inyong gagawing pagrarally o panghaharang diyan o pagwawala diyan sa highway na yan o sa kalsadang yan sa tapat mismo ng gate ng inyong compound o yung KOJC compound ay labag na sa batas yan, no? Unang-una, ano ba talaga ang issue nyo, no? <laughs> Nakahanda kayong magwala, nakahanda kayong mamukpok, mang-aasar, mambubuli sa mga pulis dyan. Pero ang inyong issue is kayo daw ay dinadahas, kayo daw ay ginigipit. Hindi. <laughs> Balikan ninyo ang tawag nito, ang panimula. Bakit nandyan yung mga pulis? Ha? Hindi para gipitin kayo. Hindi para guluhin o disturbuhin ang inyong mga pagsasamba dyan o pagdadasal dyan. Ning-anha sila diha para dakpon si Pastor Apollo Quiboloy. Wa nay lain. Og ang pangutana, og ang tanong, lehitimo ba yung pangdarakip o yung panghuhuli kay Quiboloy? Lehitimo po, legal. Lehitimo kung wa mo kasabot sa lehitimo kay Tagalog ra ba na? Kung legal ba, no? Kung sa Bisaya, legal ba ang gustong himuon ng mga pulis? Legal po. <laughs> Legal kaayo bay, no? Amiga, legal kaayo. Kay naa nay siya kaso sa korte dire sa Manila, no? So kinahanglan kung naa nay warrant of arrest, kinahanglan dakpon gyud siya ng mga kapulisan, no? Ayaw pod mo katingala nganong dugay kayo ang mga pulis diha sa inyong lugar, no? Ayaw mo pailad, no? Huwag kayong mangilad, huwag kayong manloko. Kahibaw mo nga dako kay na inyong lugar, no? Alam niyo yan na napakalaki ng compound niyo. Paulit-ulit na nga sinasabi yan ni General Torre na umaabot sa 30 hectares, no? Mga kaibigan, umaabot sa 30 hectares ang compound na yan. So ilang establishment o building ang nasa sulod. Don't tell me nga <laughs> mahuman dayon na sa mga kapulisan. Ayaw mo tuo nga illegal ang paghalughog. Hindi illegal kasi hindi naman kailangan ng ano yun eh. Hindi kailangan ng search warrant.
Ang dala-dala nila is warrant of arrest at naghihinala ang mga pulis na nasa loob si Pastor Quiboloy at yung iba pang mga may kaso. So, hindi po pwedeng sabihin na yung kanilang paghalughog ay illegal na agad dahil wala silang search warrant, no? Ayaw mo patunto, matinga ta ining ano, no? Matingala ta ining si Torreon, <laughs> no? Matingala ta. Daghan kayong mga palusot, daghan kayong mga pangpropaganda nga kisyo eh naanay mga nilalabag, no? Illegal na daw ang ginagawa ng mga pulis. No, hindi illegal yun. Ako, hindi naman ako abogado, no? Pero kamo, pangutan-on ta mo, no? Tatanungin ko kayo. Kung alam ko na bahay yan ng suspect at siya ay may arrest warrant na, natural na pag pumasok ako diyan, hindi, kung tatlong kwarto yan, hindi po pwedeng isa-isang kwarto lang ako magtitingin. At hindi rin pwedeng kung may kisame yan, hindi ko tingnan yung kisame. No? So, logic na logic lang, no? Talagang hahalughugin mo lahat ng parte ng bahay. Dahil mayroong nagsabi sa'yo, may nagbigay siya ng impormasyon na diyan siya nagtatago. So, lahat yan hahalughugin mo. Hindi pwedeng pag hinalughog mo na yung unang silid o unang room, eh tapos na at magagalit na yung pamilya na umuwi na kayo, lumabas na kayo dahil wala naman siya. No? Kahit halughugin ko yung kasilyas, <laughs> kung sa Bisaya, no? Kubita, restroom, bathroom, <laughs> ano pa, yung mga ilalim ng kalan. Kung halughugin ko yan, kahit yung bahay-bahayan ng aso, wala kayong pakialam, no? Hindi illegal yun. Kasi nga, pinaghinalaan ko eh, na nandyan siya nagtatago sa bahay na yan. Kaya lahat ng pwede niyang pagtaguan ay pwede kong tingnan. Hindi bawal yun, no? Kaya ako kahit na <laughs> hindi tayo abogado, eh alam natin na tama lang yung ginagawa ng kapulisan. So, yun na nga, no? Paalaala lang, lehitimo, legal yung ginagawa ng mga pulis diyan. At yung pagtutol ninyo, yung ginagawa niyo nga panghaharang, pambubuli, pambabastos sa mga pulis, yan ay <laughs> kung tutuusin, yan ang may kaakibat na paglabag sa batas. Dahil lumalabas na gusto niyong itago, gusto niyong lituhin, gusto niyong gambalahin, gusto niyong abalahin, no, yung mga pulis na naghahalughog. Mayroon kayong pananagutan sa batas kung tutuusin. At mas lalo pa kung magrarally kayo diyan, no? <laughs> Ano bang issue niyo? Ba't kayo magrarally, no? Eh yun nga mga lehitimong pagrarally ng mga trabahador, kunyari sa usapin ng sahod, no? Sa usapin ng mga lupa sa mga squatters area. Eh yun nga, may mga lehitimong kahilingan eh. Kung minsan eh napapahamak pa dahil nga otoridad na ang kanilang nakakaharap o ang ibig sabihin, ang otoridad pwede nilang gamitin yung tinatawag na papanatilihin nila yung peace and order, no? So kahit na lehitimo yung kahilingan ng mga nagrarally, ay nagkakaroon ng kaguluhan. Tandaan nyo yan. Baka mayroong mga masaktan sa inyo. Eh ito pa kaya sa inyo na wala namang lehitimo kayong kahilingan, no? Alam natin na mayroon tayong kalayaang magsalita, magprotesta, pero dapat mayroon tayong lehitimong kahilingan, no? Ano ba ang kahilingan nyo? <laughs> Paano nyo papasubalian yung warrant of arrest na ginagawa <laughs> ng kapulisan para kayo'y magprotesta at tumutol? Legit yun, no? Lehitimo yun. May kaso siya sa korte, kailangan niyang humarap dun sa korte. Yun ang tama. Kaya kung may alam ko may mga matalino pa na mga <laughs> miyembro ng ni Quiboloy, mag-isip-isip kayo, no? So, yun lang, ano, mag-usap tayo uli kasi napakagulo ng sitwasyon natin ngayon. Ito ay sa usapin pa lang to ng inyong pagrarally, sa balak niyong pagrarally, pagproprotesta, at paghaharang dyan sa kalsada. Naku po. Ano ba sa Bisaya? Nakalimot na ko sa Bisaya, no? <laughs> Mag-isip-isip naman kayo, no? Pasensya na, pero pareho tang mga Bisaya, pero wala na sa hulog, no? Wala na sa hulog ang inyong mga ginagawa. Nadadala kayo ng inyong emosyon, nadadala na kayo ng ibang mga leader dyan na dinadala kayo sa ibang laban at minimislead, no? Minimislead ang usapin. Yun lang at maraming salamat sa inyong panonood, no? Paki-subscribe ng ating Cardo Kritiko channel, YouTube channel. At paalala ko lang uli, no? Yung ating alingaw-ngaw sa madaling araw, no?
Nasaan na yon? Ito, no? Alingawngaw sa Madaling Araw ni Cardo Kritiko, ay itutuloy natin yan, no? Hayaan nyo. Basta't may pagkakataon, tuloy din yan. Okay, maraming salamat at mabuhay tayong lahat.